Alam mo ba na ang simpleng tasa ng kape tuwing umaga, na naging parte na ng iyong buhay sa loob ng maraming taon, ay pwedeng maging susi sa muling pagpapalakas ng iyong mga kalamnan? Marami sa atin, lalo na kapag lampas sixty na, iniisip na ang panghihina ng katawan ay normal lang sa pagtanda. Pero hindi kailangang tanggapin na lang ito. Sa video na ito, ipapakita ko sa iyo kung paano ang pagdagdag ng isang abot-kayang sangkap sa iyong kape ay makakatulong sa natural na pagbawi ng lakas simula bukas ng umaga. Hindi ito tungkol sa mamahaling supplements o komplikadong treatment. Ang tinutukoy ko ay isang bagay na malamang ay nasa kusina mo na ngayon. Ang dahilan kung bakit humihina ang ating mga kalamnan ay may pangalan, sarcopenia, ang natural na pagnipis ng muscle mass habang tayo'y tumatanda. Pero heto ang hindi alam ng karamihan, ang solusyon ay hindi lang basta ehersisyo. Kailangan din ng tamang nutrisyon sa tamang oras, ayon sa natural na muscle building clock ng ating katawan. At ang sangkap na ito, kapag isinama sa caffeine, ay mas epektibo. Kaya ang iyong umagang kape ang perpektong paraan para maihatid ito sa katawan. At ang pinakamaganda, pwede mong simulan ito ngayon, gamit ang mga sangkap na hindi lalampas sa three hundred. Ngayong araw, ibabahagi ko sa iyo ang anim na makapangyarihang dagdag na pwedeng ihalo sa iyong kape. Ang pangalawa sa listahan, hindi ito madalas binabanggit ng mga doktor, pero napakahalaga para sa proteksyon ng iyong mga kasukasuan habang pinapalakas ang iyong mga kalamnan. Simulan na natin. At baka magulat ka dahil ang unang sangkap ay malamang nasa pantry mo na ngayon. Dagdag number one, shiitake mushroom powder. Lakas na galing sa kalikasan. Alam nyo ba, habang tayo'y tumatanda, mas nagiging mahalaga ang tamang pag-aalaga sa ating katawan, lalo na sa ating mga kalamnan? Isa sa mga tahimik na kalaban ng ating lakas ay ang sarcopenia, o ang unti-unting pagnipis ng muscle mass. Pero huwag kayong mag-alala, may masarap tayong kakampi na pwedeng idagdag sa ating kape, shiitake mushroom powder. Hindi lang ito basta kabute. Ayon sa mga pag-aaral, ang shiitake ay may taglay na amino acids na tumutulong sa muscle repair at growth, pati na rin sa pagpapalakas ng immune system. At ang lasa? Earthy, malinamnam at swak na swak sa kape, parang may bagong depth ang bawat higop. Paano ito gamitin? Simple lang. Magdagdag ng isang kutsarita sa inyong kape tuwing umaga. Bukod sa sarap, makakatulong ito sa paglaban sa oxidative stress, isang dahilan kung bakit humihina ang ating katawan habang tayo'y tumatanda. Pero tandaan, kung kayo'y may allergy sa kabute o may particular na kondisyon, mas mabuting kumonsulta muna sa inyong doktor.
Para sa karamihan, ito'y isang ligtas at masarap na paraan para simulan ang araw ng may lakas at sigla. At kung akala nyo tapos na tayo sa masasarap na pampalakas, hintayin nyo ang susunod. Dahil ang pangalawang dagdag ay paborito ng marami. At oh, ito'y dark chocolate powder. Salamat sa inyong panonood. Nais kong malaman kung saan ka nanonood. At kung napapanahon ang video na ito sa iyo, paki-comment ang isa sa ibaba. Zero kung hindi naman, honest lang tayo. Dagdag number two, dark chocolate powder, kaibigan ng lakas at sarap. Ngayon pag-usapan natin ang isang sangkap na siguradong paborito ng marami, dark chocolate powder. Oh, tama ang narinig nyo. Ang madilim na kakao ay hindi lang pampasarap sa kape, kundi isa ring makapangyarihang kakampi sa pagpapatibay ng ating katawan habang tayo'y tumatanda. Ayon sa mga pag-aaral, ang dark chocolate ay may taglay na flavonoids, mga compound na tumutulong sa pagpapabuti ng daloy ng dugo at nagbibigay ng antioxidants na lumalaban sa sarcopenia o ang unti-unting panghihina ng kalamnan. Isang kutsarita lang sa inyong kape tuwing umaga at hindi lang masarap ang simula ng araw nyo, mas malakas pa ang katawan nyo. May bonus pa. Ayon sa American Journal of Clinical Nutrition, ang antioxidants mula sa kakao ay maaaring magpabilis ng muscle protein synthesis, ang proseso ng pagbuo ng bagong kalamnan. At kung gusto nyo ang lasa, pwede nyo itong taasan sa dalawang kutsara pagkatapos ng isang linggo. Pero tandaan, timing ang susi. Inumin ito sa loob ng thirty minuto pagkagising kung kailan handang-handa ang katawan nyo para sa muscle building. Siyempre kung kayo'y may ulcer o ibang kondisyon, mas mabuting kumonsulta muna sa inyong doktor. Pero para sa karamihan, ito'y isang masarap at epektibong hakbang patungo sa mas malakas na katawan. Alam kong pare-pareho tayong may pangarap, ang manatiling masigla, malakas at handang harapin ang bawat araw. Kaya't hawakan niyo ang inyong tasa ng kape na may dark chocolate powder at sabay-sabay nating ipagdiwang ang lakas na hindi kumukupas. At kung gusto nyo ng sangkap na gumagana habang kayo'y natutulog, parang night shift crew na tahimik na nagpapalakas ng inyong kalamnan, hintayin nyo ang susunod, ang collagen peptides. Pero bago tayo magpatuloy, i-comment nyo muna kung saan kayo nanonood, lungsod at bansa, para malaman namin kasama namin kayo sa paglalakbay ng kalusugan. Dagdag number three, collagen peptides. Tahimik, pero makapangyarihang kakampi ng katawan.
Alam nyo ba, may isang sangkap na halos hindi natin napapansin, pero napakahalaga sa pagpapatibay ng ating katawan, lalo na habang tayo'y tumatanda. Ito ang collagen peptides. Sa bawat tasa ng kape na nilalagyan ng collagen, binibigyan natin ang ating mga kalamnan ng tamang amino acids para muling bumuo ng lakas. Hindi lang ito para sa muscles, pinoprotektahan din nito ang ating mga kasukasuan, pinapabuti ang balanse, at tinutulungan tayong manatiling aktibo kahit sa simpleng galaw. Ayon sa mga pag-aaral, ang collagen peptides ay tumutulong sa pag-repair ng nasirang kalamnan at nagsusulong ng muscle growth, isang mahalagang sandata laban sa sarcopenia, ang unti-unting pagnipis ng muscles na karaniwang nararanasan pagkatapos ng edad na sixty. Kaya kung gusto mong manatiling malakas, kahit pa simpleng stretching lang sa umaga, subukan mong magdagdag ng ten gramo ng collagen peptides sa iyong mainit na kape. Maliban sa creamy texture na siguradong magugustuhan mo, ito'y puno ng benepisyo, lalo na kung sinasamahan ng paborito mong snacks. Pero tandaan, Gintong Kalusugan Family, kung may allergy o condition sa kidneys, mas mabuting kumonsulta muna sa doktor bago simulan. Ang bawat hakbang sa ating kalusugan ay bahagi ng mas malawak na paglalakbay. At sa bawat tasa ng kape, sama-sama tayong lumalaban sa hamon ng pagtanda. At kung gusto nyo ng dagdag na enerhiya na tumutulong sa fat burning at mental focus, ang susunod na sangkap ay para sa inyo. Kilalanin natin ang M C T oil. Dagdag number four, M C T oil, enerhiya ang kaagapay ng lakas. Ngayong umaga, subukan mong idagdag ang isang kutsarita ng M C T oil sa iyong kape at mararamdaman mo ang tuloy-tuloy na enerhiya na hindi lang nagpapasigla sa katawan, kundi pati sa isipan. Walang biglaang pagod, walang panghihinang parang nauubusan ng baterya. Bakit? Dahil ang M C T o medium chain triglycerides ay isang uri ng taba na mabilis i-absorb ng katawan at agad na nagiging enerhiya. Ayon sa mga pag-aaral, ang M C T oil ay tumutulong sa muscle recovery, binabawasan ang pagkapagod, at pinapalakas ang amino acid levels sa dugo, isang mahalagang sangkap sa pagbuo ng protina at pag-repair ng mga nasirang kalamnan. Para sa atin na nasa senior years, ang pagdagdag ng one kutsara ng M C T oil sa kape tuwing umaga ay isang simpleng hakbang na may malaking benepisyo. Isipin mo, habang iniinom mo ang masarap mong kape, tinutulungan mo rin ang katawan mong manatiling aktibo, masigla, at handang harapin ang araw. Pero tandaan, kung ikaw ay may kondisyon sa atay o diabetes, mas mabuting kumonsulta muna sa iyong doktor bago simulan.
Kaya sa susunod na humigop ka ng kape, isama mo na ang M C T oil, isang masarap na kaibigan sa paglalakbay tungo sa mas malakas na katawan at mas masiglang pamumuhay. Sa bawat lagok, alalahanin mo, hindi ka nag-iisa. Sama-sama tayong lumalaban para sa mas magandang kalusugan. At kung gusto mong idagdag ang protina na talagang tumutok sa muscle building, ang susunod na sangkap ay para sa iyo. Kilalanin natin ang pod protein. Dagdag number five, pod protein, ang susi sa lakas ng katawan. Habang tayo'y tumatanda, normal lang na may mga pagbabagong nagaganap sa ating katawan, kasama na ang unti-unting pagnipis ng kalamnan o ang tinatawag na sarcopenia. Pero huwag tayong mawalan ng pag-asa. May mga simpleng hakbang na pwedeng gawin para mapanatili ang lakas, sigla at kalusugan, at isa na rito ang pagdagdag ng pod protein sa ating kape. Ang pod protein, na karaniwang mula sa lentil, soy or peas, ay mayaman sa protina at amino acids na mahalaga sa muscle repair at growth. Ayon sa mga pag-aral, ang regular na pag-inom ng protina ay nakakatulong sa pag-iwas sa muscle loss at sa pagpapagaan ng epekto ng pagtanda sa ating katawan. Kaya kung gusto mong simulan ang araw ng may lakas, subukan mong magdagdag ng hanggang twenty gramo ng pod protein sa iyong kape. Hindi lang ito masustansya, madali rin itong ihalo at swak na swak sa umagang kape. Pero tandaan, kung ikaw ay may kondisyon gaya ng diabetes, mas mabuting kumonsulta muna sa iyong doktor bago magdagdag ng bagong sangkap sa iyong dieta. Sa bawat tasa ng kape na may pod protein, hindi lang kalakasan ang ating tinatanggap, kundi pag-asa na maaari pa tayong maging aktibo, masigla at malakas sa ating ginintuang taon. Kaya tara, sama-sama tayong maglakbay patungo sa mas malusog na pamumuhay. At kung gusto mong idagdag ang isang sangkap na sinusuportahan ng daan-daang pag-aaral para sa muscle strength at performance, ang susunod na dagdag ay para sa iyo. Kilalanin natin ang creatine powder. Dagdag number six, creatine powder. Tahimik pero matatag na kaagapay sa lakas. Alam mo ba na may isang simpleng sangkap na pwedeng idagdag sa iyong kape na tumutulong sa iyong katawan na bumalik sa dating sigla? O ito ay ang creatine powder. Isang natural na substansya na likas na nasa ating katawan at nagbibigay ng enerhiya sa ating mga kalamnan. Ayon sa mga pag-aaral, ang creatine ay epektibong tumutulong sa paglaban sa sarcopenia, ang unti-unting pagnipis ng muscles habang tayo'y tumatanda. Sa tulong ng creatine, mas nagiging madali ang muscle building at pagtaas ng lakas, kaya't hindi mo na kailangang mag-alala sa pagbaba ng pisikal na kakayahan. Paano ito gamitin?
Simulan sa three point five gramo ng creatine powder sa iyong kape bawat araw. Ihalo ito sa mainit na kape at huwag kalimutang uminom ng sapat na tubig dahil ang creatine ay maaaring magdulot ng water retention. Maraming eksperto ang sumusuporta sa ganitong dosage at makikita mo ang positibong epekto sa loob lamang ng ilang linggo. Pero tandaan, kung ikaw ay may kidney issues o mataas na presyon, mas mabuting kumonsulta muna sa iyong doktor bago simulan. Ang kalusugan ay hindi minamadali. Ito'y inaasikaso, pinapangalagaan at pinagtutulungan. Sa bawat tasa ng kape na may creatine, isipin mo na hindi ka nag-iisa. Kasama mo ang pamilya, kaibigan at ang buong Gintong Kalusugan community sa paglalakbay patungo sa mas malakas, mas masigla at mas masayang pamumuhay. At kung gusto mong malaman kung paano pagsamahin ang lahat ng anim na sangkap sa isang simpleng morning routine, hintayin mo ang susunod na bahagi. Ipapakita ko kung paano gawing powerhouse ang iyong kape mula unang lagok hanggang huling patak. Final tips, lakas sa bawat lagok. Kuya, tandaan mo ito. Anumang edad mo ngayon, may paraan pa rin para palakasin ang katawan at buhayin muli ang lakas ng iyong mga kalamnan. Hindi mo kailangang magbago ng buong lifestyle agad-agad. Minsan, isang tasa ng kape lang ang kailangan para simulan ang pagbabago. Subukan mong magdagdag ng isang scoop ng collagen peptides o isang kutsarang mushroom powder sa iyong umagang kape. Hindi lang ito masarap, may dalang benepisyo para sa iyong joints, muscles at overall energy. At ang maganda, hindi ito komplikado. Hindi rin mahal. Sa katunayan, mas mura pa ito kaysa sa isang fast food meal. Tandaan mo kuya, ang maliliit na hakbang kapag ginagawa ng tuloy-tuloy ay nagdadala ng pangmatagalang resulta. Kaya sa bawat tasa ng kape, isama mo na rin ang tiwala sa sarili, ang pag-asa, at ang commitment na alagaan ang iyong katawan. Ngayong alam mo na ang mga simpleng tips na ito, simulan mo na ang iyong bagong routine bukas ng umaga. Piliin mo kung alin sa anim na sangkap ang gusto mong subukan muna at i-enjoy mo ang bawat hakbang ng iyong journey. Kung may kaibigan o kapamilya kang pwedeng makinabang sa mga tips na ito, i-share mo ang video. Kung nagustuhan mo ang video, huwag kalimutang mag-subscribe at i-on ang notification bell para updated ka sa mga upload namin. Sama-sama tayong lalakas, sama-sama tayong magiging inspirasyon sa isa't isa. At kung may karanasan ka na gusto mong ibahagi o may mungkahi ka pa para sa ating Gintong Kalusugan community, mag-comment ka sa ibaba. Gusto naming marinig ang kwento mo. Tara na kuya. Sa bawat lagok ng kape, sabay-sabay nating salubungin ang mas masigla, mas malakas, at mas masayang mga araw sa hinaharap.